Dapat nagbibideo ka kanina para makita sana eh, no? <laughs> Tangina, ang dulas! Wow! Akin na na, palubak pa, yo. Hoy! Naigalisa! Maganda nga sana may nagbibideo kanina eh, para makita ako eh.
Fly high, butterfly tayo lahat dito. Walang sugpang.
Hey!
Hey, tas bato mo yung cellphone.
Oh, hagis ko, hagis ko.
Okay na, okay na.
Next.
Hindi, wag mo nang patayin. Okay na, baba ka na.
Hey!
Ito.
Hey!
Uy.
Nagano na ako kanina.
Oh no.
Approve, man.
Yeah.
Yeah. Oh, yeah. Cyber yarn. <laughs> Ay, it's the way that you. Yeah. Sakit na pa ako. Shit. Dam gayam pagnan nga ko. Sa atin makikita tayo tatay, ah.
Ay, tumuloy, ang laki ng mga sino. Tumuloy.
Ay. Ay, putik. Si Cyber.
Ah, pre, kaya pa?
Oh, man!
Yan, yan buhay natin dito. Parang pag namatay ako, marirevive ako eh.
Ano nga sakto ti nga lugar atoy, lakay? Nga di ko na. Di, ay lugar na to. Saan to, saan ba? Anya nga tanga resort atoy, nagan na atoy. Hindi, iba-iba na yung daanan natin, yung malinis na. Hindi yung katulad kanina. Hindi naman natin alam to kanina eh.
Na, babalik ka doon, doon ka daan, baba. Tumalon ka na lang doon.
Ito, ito. Hindi ba, hindi.
Ay, naman, dito yata, oh.
Tara dito na, sa baba.
Dito.
Ha?
Yan, yan, yan. Diyan tayo kanina umakyat, oh. Yung kahoy na yung puno na yun, oh.
Bahala ka dyan. Diyan ka. Hindi, pinagdadaanan din nila to. Ayun, oh. Halatang dinadaanan din, men. Dapat nagbibideo ka kanina para makita sana eh, no? <laughs> Tangina. Ang dulas! Wow! Asan na si Kuan? Ayan mo! Ah! Tangina, ang dulas pa. <laughs> Akin na na, palubak pa, yo. Hoy! Naigalisa! Maganda nga sana may nagbibideo kanina eh, para makita ako eh. Iba namin. Ah! Sakit, tangina. Woo!
Ang inumin mo, wag Milo. Jeffrey, ang inumin mo, wag Milo. <laughs> Tangina, nadapa ako. Tangina. Buti nakasandal ako ganun, no? <laughs> Ay.
Ay, taas pa.
<laughs> Thrill, thrill, sir, thrill.
Pero maganda
<laughs> Oo, maganda dun sa view niya. Sa taas. Oh, man. Ah, yan na yun. <laughs> Aray ko. Ah. Dalawa. <laughs> Aray ko. Sakit. Sumakit na yung talampakan ko. Ayun pala, boy. Mas maganda pala dito eh. Pa-video ko nga kay Kwanto. Ayan yung lakay! Men, video mo nga bumababa ako, ganyan mo lang, no? <laughs> Ganyan, men, no? Ne, yan, ganyan lang. Yan, ganyan, ah. Hindi makikita kung bumababa, ne.
Fly high, butterfly tayo lahat dito kung nag-shoot ka. Hey! Hey, tas bato mo yung cellphone.
Oh, hagis ko, hagis ko.
Okay na, okay na. Hindi, wag mo nang patayin. Okay na, baba ka na.
Hey!
Ito.
Hey!
Uy.
Nagano na ako kanina.
Oh no!
Approve, man.
Yeah!
Yeah. Oh, yeah. Cyber yarn. <laughs>